Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Nanay na todo suporta sa munting food business ng kanyang anak, pinusuan online. Kakaibang remote na in-order ng isang ina online, ibinida ng kanyang anak, kinaaliwan ng mga netizen. Security guard hinangaan matapos makapasa sa twenty twenty-four Criminologist Licensure Exam. Delivery rider na idinaan na sa video kaya ang pagtatawag sa may-ari ng parcel, nagpag-good vibes online. At humanoid robot sa Amerika na kayang gawin ang mga gawaing bahay, ipinasilip sa publiko. At skeleton model ng isang Stegosaurus, inilabas na ng isang museum sa New York City. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, mula sa loob ng sinapupunan hanggang sa paglaki ng kanyang mga anak, mananatiling ina ang ilaw ng tahanan habang ito'y nabubuhay. Patunay rito si Nanay Edna na all out at hands-on ang suportang ipinamalas para sa munting negosyo ng kanyang anak. Sa sobrang sipag nito, aakalain mong siya mismo ang nagpapatakbo ng naturang negosyo. Ang kwento sa likod ng viral video, tinutukan ni Arnold Herrera.
Sabi nila, walang makakapantay sa pagmamahal ng isang ina. At ito nga ang pinatunayan ni Nanay Edna na todo suporta sa kanyang mga anak. Kuha ang viral video sa Christmas Food Bazaar sa Valenzuela City, kung saan mapalad na napabilang ang munting negosyo ni Sunny, uploader ng video na pinangalan ng Kuya Sunny Tusok Tusok. Hango sa pangalan ng kanilang stall, patok sa customers ang iba't ibang street food tulad ng pugo, fishball, kikiam at marami pang iba. Last year lang daw nabuo ang kanilang munting negosyo, kaya malaki rin ang pasasalamat nila sa Valenzuela L G U sa pagkakabilang nila sa bazaar. Kwento sa akin ni Sunny, silang magkakapatid lang talaga ang nagtutulungan para itaguyod ang kanilang negosyo, kaya hindi niya naiwasang maantig Nang walang pag-aatubiling umalalay ang kanyang ina na si Nanay Edna noong nagkataon na walang tatao sa kanilang stall. Talagang mahal na mahal daw ni Sunny ang kanyang mama dahil noon hanggang ngayon ay palagi itong nakasuporta sa mga bagay na makabubuti sa kanilang magkakapatid. Kwento naman ng netizen na ito, naging customer na rin daw siya ni nanay nitong nakaraan at talaga nga namang na-enjoy nito ang masarap na tusok-tusok. Next time raw ay magpapapicture ito kay Nanay Edna. Sobrang nakarelate naman ang netizen na ito na aminadong na-miss ang kanyang nanay na maagang sumalangit ang kaluluwa. Samantala, ang video raw na ito ang patunay kung bakit the best ang ating mga nanay. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, naging biruan online na dapat daw hiwalay ang social media ng mga matatanda dahil ilan sa kanilang mga ginagawa kung hindi raw ikinatutuwa ay ikinahihiya ng kanilang mga anak. Ngunit kalaunan, tila hindi na lang social media ang kanilang napasok, pati na rin ang online shopping. Gaya na lamang ng ibinida ng new purchase ng ina ng isang netizen na kinaaliwan online. Kung ano ito, alamin sa trending report ni Rose Obiera.
Iba-iba ang papel na ginagampanan ng mga nanay sa loob ng tahanan. Mayroong guro, guidance counselor, tagapagluto, doktor at minsan pa nga ay interior designer. Sila kasi ang kadalasang nagdedesisyon sa mga disenyo sa bahay at ayos ng mga gamit at appliances. Kaya naman, nang mauso ang online selling, isa ang mga nanay sa mga suki ng mga homeware shops online. At dahil sa ilang pindot lamang ay mabibili nito ang mga nais at hilig, dumagsa naman ang mga nakakatuwang kwento ng mga anak sa online purchases ng kanilang mga magulang. Gaya na lamang ng in-upload ng isang netizen na larawan ng remote control na nakabalot pa ng remote control cover. Ayon sa uploader, binili raw ito ng ina sa isang online shop. Kinaaliwan naman ito ng netizen dahil ang cover ng remote nakalace at may disenyo pang oso. Hindi naman nagpahuli ang ilan pang netizen sa comment section na ibinida rin ang kaparehong remote cover na binili rin ng kanilang mga ina. Dahil sa cute na cute na disenyo, hindi rin napigilan ng isa pang netizen na magkomento na para raw itong dadalo sa binyag dahil sa lace fabric na designs nito. Hirit naman ang isa, very demure at very coquette ang remote. Habang ang isa naman, nag-iwan ng mga kataga na "Tell me you're a Filipino without telling me you're a Filipino," na pinahihiwatig ang pagiging tatak Pinoy ng isang kabahayan na may mga ganitong uri ng kagamitan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, from C Q to licensed criminologist. Inspirasyon ang hatid ng twenty-three-year-old security guard na ito mula Taguig City matapos niyang makapasa sa twenty twenty-four Criminologist Licensure Exam. Pinusuan ng netizens ang kanyang transition video mula sa pagsusuot ng uniform bilang guard hanggang sa oath-taking para maging isang full-fledged licensed criminologist. Sama-sama nating kilalanin si Kenneth sa trending report ni Millie Borja.
Mula sa pagiging isang security guard ng isang eskwelahan hanggang sa maging isang full-fledged criminologist, nagsilbing inspirasyon ng twenty-three-year-old criminology graduate na si Kenneth Dabalos mula Taguig City dahil habang nag-aaral para sa Criminologist Licensure Exam, nagtatrabaho ito bilang isang security guard sa isang high school. Malaking tulong daw kasi ang pinasok niyang trabaho bilang pang-enroll sa review center. Pinusuan ng marami nang ibahagi niya sa TikTok ang naturang tagumpay sa pamamagitan ng isang transisyon. Inamin ni Kenneth na hindi nito naiwasan ang magduda sa kanyang kakayahan dahil ito ang unang beses na kukunin niya ang exam, lalo na na pinagsasabay nito ang pangarap at trabaho. Araw-araw ang duty nito, mula alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Pagkatapos ng trabaho, dumediretso siya sa review center sa Muntinlupa. At kahit mahirap at matinding sakripisyo ang kailangan, hindi tumigil si Kenneth na abutin ang pangarap nila ng kanyang kuya na ngayon ay isa ng pulis. Ilang tasa ng kape at pagdarasal ang kabilang sa kanyang mga naging sandigan para mapagtagumpayan ang kanyang inspiring na journey. At sa kabila ng pagiging licensed criminologist, patuloy pa rin ang pagtatrabaho ni Kenneth bilang S Q habang naghihintay na makamit ang ultimate dream. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Mike Test, parcel po! Bukod sa matinding init o kaya na may ulan na sinusuong ng mga masisipag nating delivery rider, nariyan din ang pahirapang pagtatawag sa mga customer. Pero mukhang di na yan naging problema ng rider na ito mula Laguna nang tila magkaroon ng light bulb moment nang matanaw ang isang videoke sa labas ng tahanan ng hinatira nitong parcel. Ang trending video at kwelang hirit ng mga netizen, tutukan sa report na ito. Umani na ng halos one million views ang TikTok video ng isang delivery rider. Paano ba naman kasi si Kuya Rider abay tila nagkaroon ng light bulb moment para matawag si customer nang matanaw ang isang videoke sa labas ng bahay ng hinatira nitong parcel.
May tao ba dito?
Te, parcel, te. Hmm. Tao po. Tao po. Ano, naka-video okay pa oh. Social nila oh. Naka-video okay pa.
Ang uploader, kinilalang si Jemerson Maghirang mula San Pablo City sa Laguna. Say nito sa caption ng post, abay mas maganda raw pala yung may videoke para mas marinig siya ng may-ari. Dahil naman sa paandar na ito, agad bumuho sa mga kwelang komento ng netizens. Hirit nila, andyan ka na pala, di ka pa kumanta. Biro pa ng isang TikTok user, dapat nakascore daw muna ito ng one hundred sa kantahan bago pinareceive yung parcel. Habang may humirit pang, ate, lumabas ka na, napapaligiran ka na ng mga parcel. At say para mga netizen na ito, abay, mukhang may handa ah, dahil sa nakahandang videoke. Kaya naman kwelang payo nila kay kuya, nakikain na rin daw sana ito. Para sa ating sunod na trending story. Sa mabilis na pag-usbong ng teknolohiya, aba, hindi na rin nakapagtataka na isang araw ay baka sila na ang gumagawa ng inyong mga gawaing bahay. Ipinasilip kasi sa Amerika ang unang humanoid robot na ang trabaho ay magtimpla ng kape at maglinis ng bahay. Kung ano pa ang kayang gawin ni Neo, the humanoid robot, alamin sa trending report ni James Galange.
Kung kadalasan makikita lamang sa mga palabas tungkol sa mga taong robot na balang araw ito raw ang mamumuno sa mundo ng mga tao. Pero dahil sa mabilis na pag-usbong ng teknolohiya, magugulat ka na lang, nariyan na sila. Ipinasilip sa Amerika ang unang humanoid robot ng one X Company na pinangalan ng Neo na ang trabaho ay gawin ang mga gawaing bahay. Ilan sa mga kayang gawin ni Neo ay ang magtimpla ng kape, maglinis ng bahay at di rin magtatagal, kaya na rin daw nitong maglaba at magpakain ng mga alagang hayop. Ayon kay Bernich, C E O at founder ng one X, layunin ng naturang imbensyon ay hindi para palitan ng mga tao, kundi para tumulong pa ito sa mga pang-araw-araw na gawain. Pero sa ngayon, may kamahalan pang naturang robot kung saan naabot lang naman ang presyo nito sa halaga ng isang mid-range price na kotse o mahigit isang milyong piso. Ngunit wala pang eksaktong presyo na inilalabas ang naturang kumpanya. Dagdag pa ni Bernich, asahan ng mas marami pang humanoid robots ang magiging bahagi ng ating lipunan pagdating ng taong twenty forty, kung saan may malaking posibilidad na makikihalubilo na ang mga ito sa mga tao. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating huling trending story, Stegosaurus model. Literal na big reveal ang nasaksihan ng publiko sa isang museum sa New York City nang ipakita na ang itinuturing na isa sa most complete specimen ng isang sikat na Jurassic period dinosaur na Stegosaurus. Silipin yan sa trending report ni Rovic Manuel.
Inilabas na ng American Museum of Natural History sa New York, U S A ang kanilang bagong addition. Tampok ang isa sa most complete specimens ng Stegosaurus na pinangalan ng Apex. Kilala sa mga plate nito sa likod at spiky tail, may laki ang Stegosaurus model ng eleven feet o three point four meters ang taas habang twenty feet o six meters naman ang haba. Unang natagpuan ang fossil na ito sa Colorado kung saan naibenta ito sa isang auction noong Hulyo sa halagang forty-four point six million U S dollars at iniloan sa nasabing museum. Samantala taong eighteen seventies naman, unang nadiskubre ang fossils ng isa sa mga sikat na Jurassic period dinosaurs na ito na naninirahan sa North America one hundred fifty million years ang nakalipas. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama po ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.